Bukod sa grupong B G Y O, sina Fyang Smith at J M Ibarra ang mga bumida sa Spotlight, March Presscon ng Star Magic, ha! Hindi na nga kami nagpaawat at kami ang naunang nagtanong kina Fyang at J M. Sabi naman sa JMFyang Love Team, marami ang natuwa sa kanila sa Candon City, Ilocos Sur nang nagpunta sila roon dahil ang babait nila at ang sweet pa sa isa't isa. At sa mahabang chikahan namin sa magka-love team, sinabi nilang komportable sila sa isa't isa, pero kahit anong pilit namin, aba, ayaw nilang umamin na sila na talaga. Na may relasyon na sila. Pero ang maganda, parehong sinabi nina Fyang at J M na ang isa't isa talaga ang gusto nila nakatambal at wala nang iba pa. Dagdag pa nga ni Fyang, kay J M daw kasi talaga siya komportable, ha? Siyempre, touched na touched naman si J M sa dialogue na iyon ni Fyang at halatang sobrang kinilig, no? Nakakatuwa nga pala ang JMFyang fans dahil sabi sa amin ng mga taga-Star Magic ay pawang magaganda ang komento ng mga ito sa pa-live nila sa social media. Say raw ng ibang Fyang, J M fans, love na love nila ang Abante dahil ang gaganda raw ng mga tanong namin sa magka-love team. Kilig-kiligan daw sila.